Muling nagpatupad ng preemptive and forced evacuation ng ilang mga bayan sa lalawigan ng Cagayan bunsod ng patuloy na pagtaas ng level ng tubig sa Cagayan River. Ayon sa pamahalaang lungsod ng Tuguegarao, maaaring umabot ng hanggang thirteen meters o lagpas pa sa critical level ang tubig sa Buntun Bridge. Kanina, isa-isang sinundo at dinala sa mga evacuation center ang mga residente sa mga mabababang lugar. Sa ngayon ay binuksan na ang limang spillway gates ng Magat Dam bunsod ng mataas na inflow o pagpasok ng tubig sa Magat Reservoir dahil sa bagyong Pepito. Ayon sa ilang mga residente, malaking dagok para sa kanila na muli na namang malubog sa baha ang kanilang mga bahay ilang araw lamang matapos na humupa ang tubig sa nakaraang pananalasa ng bagyong Marce.